Maayong hapon sa tanan. Magharos og kamunggay si Inday. Oh. Dako kay akong paa ngay sa gulay. Haros na ko, guys. Karon pa lang ko kaunahuna og video. Nga may na lang. Natay gamay ma-upload. Sagdi lang ko ninyo ha, sige ko upload maski unsa. Hala na basta na ay ma-upload. No? Ilunod na nato ang atong giharos nga kamunggay, guys. Kahumot baya uy. Amoy pa lang ulam na. Nam nam nam. Yan, i-press-press lang. Dali ra kay ni siya maluto, guys. Then mangaon na ta. Kain na na. Thank you for watching.